Sa Action Sports, bibiyahe na sa Sabado labindalawang atleta na isasabak ng Pilipinas para sa Rio Olympics sa Brazil. Nakadagdag daw sa kanilang kumpiyansa ang suportang ipinangako ni President Duterte. Aksyon si Lyn Olavario.
Napiling flag bearer ng Philippine delegation para sa Rio Olympics ang twenty-one anyos na si Ian Lariba. Siya ang unang Olympian ng Pilipinas sa table tennis.
It's a once in a lifetime, and it's it's for it's not just for me as well, but for all the Filipino people and also sa table tennis community.
Mataas ang moral ng pride ng Cagayan de Oro, pati na ng mga kapwa Olympian matapos makaharap si President Rodrigo Duterte kahapon. Di nila pinalampas na makipag-selfie kay Digong.
Nagbisaya kami for a little. Sabi niya, ah, okay, maayo na. So, sabi niya parang, ah, okay, ayos yan, ayos.
Nagpapasalamat din ang mga atleta ng dagdagan ni Digong ang kanilang allowance. Mula one thousand ay magiging three thousand U S dollars o one hundred forty thousand pesos ito.
Malaking bagay po kasi, kasi kailangan din namin ng pera, siyempre. Yung pag-uwi sa pamilya na may dadalhin kang ano, may pera ka.
Parang uh, may kumpiyansa siya sa amin, may tiwala sa galing ng Pilipinong atleta. Tapos, yung parang nagtitiwala talaga siya.
Malaking tulong din daw ito para sa pangarap ni Hidilyn Diaz na palaguin ang weightlifting sa bansa.
Uh, as I said, it, it was more than the amount. It's more the, the recognition and the manifestation of care by the President.
Hindi pa nakakasungkit ang Pilipinas ng ginto sa Olympics, pero hindi raw dapat ito maging dagdag pressure para sa mga atleta.
We need to say we show our fighting heart. We fight all the way, all the way. Plus, we show our sportsmanship, our, our character.
Kanina sumailalim na sa briefing ang mga Olympians tungkol sa seguridad, paglalakbay at kaligtasan mula sa Zika virus. Sa Sabado, tutungo na ang mga Olympians sa Rio de Janeiro. Mapapanood ang Rio Olympics sa Agosto dito sa T V five. Umaaksyon, Lyn Olavario, News five.